Hello guys! Welcome sa ating panibagong video ng game natin sa Honor of Kings. Rank game tayo, bali three tayo dito guys.
You're in the Clash Lane.
Ayun! So clash team tayo ngayon.
Pick your hero.
Yan. Dito sinuch ko muna yung kasama natin. Jungle siya. And so, ito nakita pa yung kalaban natin. Hindi naman ganong makunat kaya ito pipiliin ko si Ata. Matigas to guys. Makunat pa sa inuyat to. Yan. Panoorin nyo guys.
Welcome
Kung hindi ka pa pala naka-like and subscribe sa ating channel, baka naman.
Mga pre, tikas, nandiyan na yung mga minions. Let's get it on!
So, let's go!
Whatever you do, do not surrender.
Yan, sa umpisa, makikita nyo.
No pain?
Pinoy din tong katapat ko eh. Kaya, marunong din to. Kaya lang di niya talaga ako kaya ng ano. Sa bayan, so ayan, bully-bully agad siya sa akin.
Maangas ka, boy!
I always do what I say.
Dito sa Honor of Kings, kailangan dito mag-clear ka ng lane na agad eh.
Yes, first down! Sweet! Good stuff!
Hindi kagaya sa Mobile Legends na may, ano, may delay, di ba? Kasi kailangan dito makarespo sa mga kakampi mo. Agad. Kaya malaking tulong yung portal dyan sa taas. Mabilis ka makaka-respond dito sa mga kung may clash sa baba, sa gitna. Yan tulad dito. Kita nyo, mali ako dyan eh. Inisip ko kasi hindi ko nakita kung saan papunta yung core nila kaya nabigyan ako.
Gago!
Yun, bawi na rin tayo. Shit. Yan, so binigyan namin yung kalaban pero um, parang si Lancelot eh no, madash. Daming dash eh.
No pain, no gain.
Yan, wala, nakatakas pa. Pero mamaya, may, maiisahan din natin yan. Ito, nag, nagtat ako dito para mabilis sana ako makarespo. Yan, dahil nakita ko sa bot lane meron ng clash, pupunta sana ako. Kaso ito, pagkulitan din sa akin itong katapat.
Copy that.
Kilala to eh. Sino ba to? Charlotte yata. Pangalan niya Charlotte.
Ayan, oh ayan. Pasok kung pasok sa tower yan guys. Napakakunat, tignan niyo naman. Low health na ako dyan. Siya pa'y namatay.
Maangas ka, boy!
May namatay sa kalaban! Yes!
So ayan, balik tayo sa lane.
A little happiness goes a long way.
Ayan dito. Ayan, bakbakan na naman kami dyan. Nahihirapan din na kung ano siya eh. Timingan yung dash niya. Hindi ko pa kasi kabisado o hero na. Yan, dami pala pero makikita nyo. Parang epektibo ako sa kanya eh, no?
Andiyan ang overlord.
Hindi niya ako kaya one v one.
Basag ang tower shield.
Ito kasi si Ata, napakakunat nito.
Move out! Killing spree.
Tapos may yung damage ng item ko na ano, yung parang may apoy na lumalabas. Yan, item yan eh. So dito, yan, nakita ko sa mapapunta na yung core namin. Kaya, yan, as hindi pa rin siya na pitas. Pero babalik yan, ayan. So dito na magkakabakbakan. Yan, nabigyan namin sila dyan. Double kill yan. Yan, nice one.
Double kill!
So ayan na, nagtapat ako dito. Sa umpisa ng laban, lamang kami. Lamang kami, oh. Pero, nagulat akong bigla sumakit yung marksman nila. Oh, magdedip pa dapat dito. Yan, dinedip pa tayo, eh, no?
Killing spree pa nga. Shutdown ka, pre!
Ang pangit lang dito, ma mabagal mag-push to eh, si Ata.
No pain?
Pero sa sustain, napakakunat. Tignan nyo mamaya guys yung video. Para makita nyo kung gaano kakunat. Ito, yan, nag-farm muna. Binabawasan ko yung jungle monsters ng core nila. Pagka ganyan kasi guys yan, makaka-advance, makaka-ahead sa good yung core nyo, makakalamang. Ay, nakita ko nagpo-push to si Charlotte, kaya yan, binigyan ko, kaya lang, daming dash eh. Inisin ko lang, para uh, mapilitan siyang lumaban. Pag mga Pinoy ang player, mahilig sa micro one eh. Yan, so yan, dito na isa natin siya.
Easy kill.
Itaasan loko.
I am the man who will rule the seven seas.
Oo.
May namatay sa kalaban!
Hindi niya nakita papanik na yung mid
Nyo lang, pre!
Yan, so nakita ko sa baba, ayun, nagkakabugbugan na. Ang cleric mad, teleport ako dyan.
You want to fight? Then you're gonna get one!
Para mag-dip sana.
So nakakahabol na yung mga kalaban, no? Nakakahabol na sila. Dito minsan, di, hindi ko rin maramdaman yung roamer namin eh. Kaya talagang ako yung tumatangke eh.
Always do what I say.
Eh no. And dito, kukuhin ko lang yung farm ng jungle. Eh no, mabitaw siya sa bush.
Whatever you do, do not surrender.
Susundan ko, bibigyan namin yan. Ayan. Jungle. Ayan, nahold siya dyan. Harang, yan, hinarangan ko na para wala nang takbuhan. Iba nang takbo sila eh, no? So after namin dyan, punta ako sa baba. Ay, nakikita ko may clash. Ano, binubuli nila yung marksman namin. And there is po ako. Ito nagulat ako, ang sakit na ng M M eh. So kami ano pala yun eh, no, nakakapag-teleport. Yung marksman na yan, nawawalang bigla eh. Bumabalik sa ano eh, oh. Sakit ng marksman, pero buti nakapitas pa tayo doon, no?
Nasira turret natin! Halaka! Nasira turret natin! Bawi na lang, pre!
Yan. Yung roamer talaga namin dito, ewan ko ba.
Halaka! Nasira turret natin!
Ayun, kaso pumalag din sila, oh. Napatay tuloy sila. Dito magkaka-clash na naman. Ayan. Bakbakan na naman. Ayan, ito inarangan ko na yun, kaya lang nahuli yung harang ko. Para sana hindi makarespo yung mga kakampi. And buti nakapitas tayo. Tignan nyo naman kung gaano ako kakunat yan, guys. So, ako na sumalo lahat ng damage niyan. Tignan nyo naman, buhay pa. Babalik pa yan.
No pain,
Ata yan eh. Atapang atao yan eh. Oh, susugod pa yan. Oh, ang kuna to. Patay na. Ngayon, yan. Magkakabigayan na naman dito, magkakabakbakan dyan.
whatever you do, do not surrender.
Continue. Makita ko nandun sila sa red. Red buff. So, ikot akong ka para makuha ko yung malalambot backline. And so ito, pumasok yung M M, pumasok din sila, ayun, nabigyan. Pumasok din Charlotte.
I
Ito hinood kaso nakatakas pa. Eh no, Tapos dito kala namin tuloy pa rin yung bakbakan. Ayan na, kala namin atras na eh. Talagang ano no, ayaw rin patalo ng kalaban eh. Pero medyo nakakaano na sila, eh, nakaka-item-item na rin sila kaya masakit na yung M M. Di sa lahat ng kalaban, di nila ako kaya maliban sa marksman nila eh. Yun ang makakapatay sa akin eh. Pa dito, kinuha namin, Lord. Ay, yung Tyrant. Ang sinisenyas ko dapat na sa Lord na lang sana, sabi ko sa ano. Yan, napatay po tuloy tayo. Buti na lang yung kasama nating core. Ayun, nakuha niya na yung Lord.
No pain?
Nakuha namin yung Lord dyan. So ayan, ubos sila, naka-quadra kill pa yung kakampi ko. Core ko, kasi ito binigay ko sa marksman to. Yan.
A little happiness goes a long way.
Dito sa game na to, guys, ako na yung ginawang tank eh. Ang roamer namin, timing lang na pasok. Ako lahat sumalo ng damage eh.
Nakabasag tayo ng turret.
Yan. So makakapush kami dito, pupuntahan ko yung bot lane. Ayan. Ito. Ma ano to eh. Mahilig magpahabol to eh. Itong balyena na to eh. Yan. Kumbaga, nadadala yung mga kakampi ko. Flash na naman. Ay no, ang sakit na ng marksman. No. Ayan natin na magagawin nila. Naiinis sila mas siya sa pamamicro ng mga balyena eh. Eh no? Di nila napapansin, kinukulit lang sila. Inaantay na ibuhos yung skill nila. Oh. Ito pa palag sa akin to. Tignan nyo gagawin sa akin ng tank dito, guys ah. Di ko alam kung kakampi ba namin to o kalaban din to eh. Tignan nyo naman kung ano gagawin sa akin dyan. Alam mo yung ano, yung kasama mo yung tropa mo. May kasama kang tropa sa riot eh. Tapos nung nagkabakbakan na, ah, iiwan ko eh. Tignan nyo.
Eh, may problema, sasama mo ako.
Ayan ah, tignan yung buhay niya.
Hindi kita matutulungan. Solohin mo yan.
Tignan yung buhay niya. Puno ah.
Bahala ka sa buhay mo. Ginusto mo yan eh.
Halos walang kabawas-bawas. Tignan nyo, iniwan ako. Tignan sa minimap kung saan pumunta. Pumunta sa jungle. Ayun.
Bawi na lang, pre.
Nakita niyo kung gaano ako kakunat doon. Ang tagal later, diba, bago ma-take down. Eh ano, tignan mo.
May namatay sa kalaban!
Minamicro sila ng kalaban eh. Eh ano, hahabulin nila yan, yung balyena na yan. Eh, kunat-kunat ng roamer yun eh.
Kalmahan niyo lang, pre!
Marunong yung marksman ng kalaban eh, no? Oh, ayun oh. Come on, nakaka-double kill pa. Balyena kakamicro sa kanila. Eh, habol sila eh. Habol na habol din yung mga kakampi ko eh. Eh, ayan. Tapos ito,
A little happiness goes a long way.
tamang zoom lang. Eh dito open na kasi. Kaya binabantay namin Tyrant. Yan. Yan. So ito, kita nyo guys, gaano kakunat yan. Sila na bumabakbak yan. Uwi pa rin eh. On talaga ng hero na to eh. Tago muna, uwi muna ako sa mga ano, base. So ayan, tamang surrender na yung mga kakampi ko. Ewan ko ba, nararamdaman na nila yung ano eh. Damage ng mga kalaban, nawawala na ng pag-asa. And so, clear muna tayo dito bago tayo, ano, punta sa ibang lane para araw mismo. Pero tingin ko nandito yung mga kalaban niyo. Tamang micro lang sa akin eh. Dito habulin ng Charlotte yung ano, mage namin. Ay, ayan, kaya pinipigilan ko siya makalapit. Ang ganda ng tutok ng mage eh, no? Grabe yung tutok ko yan. Hindi ko alam kung may nakikita ang kalaban na hindi natin nakikita eh. And so ito, dating gawi, micro lang din. Dahil makunat kasi ko guys, ina, inaantay kong ibigay sa akin yung skills kaya raw mali naman ako ng pasok dito. Ayun, napunta ako sa tore. Very wrong. And so ayan, may clash na sa bot lane.
Tignan nyo, oh. Ang balyena na to, makulit eh. Tapos hahabulin yan. Oh, ayan. Hindi kinintindihan yung balyena na yan.
Happiness goes a long way.
Kaya ko siya ang lumapit. Ano, kita nyo, may bakbakan dito guys. Oh. Ano, makita nyo ang gagawin ko dyan. Binubuhos na sa akin yung skill, pero buhay pa rin. Ma makakapitas pa kami dito. Di ba?
Wow naman!
Double kill sila.
Wow!
Ano ba pa?
Wow!
Eh, yung marksman ang nagpahirap sa amin dito eh. Pero buti nananalo kami. Yan, so, Morty ko, nandiyan na yung ano, Tyrant. Enhance na yan, kaya masakit-sakit yan. Makunat yan. Pero kailangan namin makuha talaga. Ito sinazone ko. Yan, so palap palapit na yung balyena na naman. Nakita ko yung mid. Uwi, uwi. So ayan, buti na dip namin. Ay, tapos na rin Chico. Oh, maroronong din yung walaban eh. Ay, tapi napakaya si Chico. Puklada po pa. Yan. Flash kami. Napatay namin siya. Yung marksman nila. So ito, yun, magre-recall pa sana. Di na nakapag-recall. So ito, diretso na namin to mid lane. Yan dito, harangan pa ng balyena. Pero wala na sila magagawa. Tignan niyo naman dyan, guys, kung gaano kakunat yung hero ko. Tatangki ng tower yan. Matangki ng base yan. Oh. Oh, my. Uy, pare ba eh? Ang kunat talaga, no? Makunat pa sa inuyat eh. Alam, chicharong luma eh. Oh. So ayun, guys. Ubos sila. Kaya, panalo kami. Sana nag-enjoy kayo, guys, kahit masakit sa mata. Salamat.